Ang taong ito ay naghihintay pa rin para sa iyo. Hindi sinasabi sa iba. Ni hindi inaamin sa sarili. Ngunit naghihintay. Hindi sa pangkaraniwang kahulugan. Hindi may dalang mga bulaklak, pangako, o labis na pag-asa. Isang uri ng paghihintay na hindi maingay. Hindi humihiling ng presensya. Ngunit patuloy na nandyan. Ang taong ito ay hindi ka pa nalilimot. Hindi tulad ng sinasabi ng iba. Ginawa ang kinakailangan. Nagpatuloy. Ipinagpatuloy ang mga araw. Tumawa sa ibang mga bagay. Ngunit mayroong isang bahagi na nanatiling nakatigil. Sa parehong lugar kung saan ka nanatili. Minsan, bago matulog, lumilitaw ang imahe ng muling pagkikita. Walang iskrip. Tanging ang pagkagulat. Tanging ang epekto ng pagkakataon. Ikaw na lumiliko sa kanto. Nagkatitigan ang mga mata. Nabitin ang katawan. Iniisip ito ng taong ito. Kahit na sinasabi niyang ayaw na niya. Kahit na nangako siyang nakalimutan na niya. Kahit na sinusubukang kumbinsihin ang sarili na wala ng halaga. Inilalarawan ang katahimikan sa pagitan niyo. Ang sandali na wala ng paliwanag. Tanging ang presensya. Tanging ang pagkaunawa na mayroong pagmumula pa rin. Kahit na matapos ang lahat. Sinusubukan ng taong ito na patayin ito. Ngunit nabibigo. Dahil may mga bagay na hindi natutunaw ng panahon. May mga koneksyon na hindi napuputol. Tanging nahihimbing. Maaring hindi mo man mapansin. Maaring naipihit mo na ang pahina. Ngunit ang taong ito ay iniingatan pa rin ang eksena, ikaw doon, napakalapit, at wala nang ibang bagay na may kahulugan. Walang plano. Walang hiling. Tanging ang tahimik na paghihintay ng isang hindi malamang segundo, kung saan babalik ang lahat, kahit na walang magsalita ng isang salita. Ang taong ito ay nararamdaman ito. Napapansin mo ba? Ang taong ito ay naghihintay pa rin para sa iyo. Walang pangalan. Walang mukha. Baka wala pang lakas ng loob na sabihin. Ngunit umiiral. Ang taong ito ay patuloy na nabubuhay. Nagtatrabaho, ngumingiti, tumatawa sa mga biro na hindi naman masaya. Lumabas, nagsasaya, nagpo-post ng mga litrato na may magagandang kapsyon. Minsan parang magaan pa nga. Parang payapa. Ngunit sa loob mayroong isang bagay na hindi gumagalaw. Isang bagay na nanatiling nakakulong sa panahon na tumigil nang umalis ka. Napapansin mo ba? Hindi ito pangkaraniwang pangungulila. Hindi ito kalungkutan, hindi ito nagpanggap na pagkakabigkis. Ito ay ang presensya ng isang kawalan na hindi kailanman napunan. Ang taong iyon ay nagtatangkang magkubli. Minsan sinusubukan niyang magalit. Sinusubukang alalahanin lamang ang masasamang bahagi, ang mga pagkakamali, ang mga sinirang pangako. Ngunit kahit na siya'y nagtatangkang makalimot, iniisip pa rin niya ikaw. Hindi dahil gusto niyang bumalik sa nakaraan.
Ngunit dahil ang katawan ay nakikilala pa rin ang iyong kawalan. Ang katawan. Hindi ang isipan. Parang mayroong isang bagay na natigil. Isang paghihintay na hindi tinatawag ng pangalan, ngunit patuloy na nangyayari. Kahit na dapat ay natapos na ang lahat. Ang taong iyon ay nararamdaman pa rin ang bigat ng hindi nasasabi. Binabalikan pa rin niya ang mga dialogong hindi kailanman naganap. Nagtatanong pa rin kung ano ang maiisip mo ngayon, kung nakita mo kung sino siya ngayon. At huwag magkakamali, hindi ito tungkol sa idealisasyon. Ang taong iyon ay nakita na ang lahat ng sumakit. Na dumugo, na gumaling. Ngunit ang ilang mga peklat ay hindi nagsasara sa paglipas ng panahon. Nagsasara sila ng may kahulugan. At ikaw ay bahagi pa rin nito. May mga araw na gumigising ang taong iyon at pinaniniwalaang tapos na. Ngunit sa hapon, isang kanta, isang parirala, isang alaala. Ibabalik ka nito. Nang hindi nangangailangan ng pahintulot. Ang kawalan ay umuupo sa tabi. At nananatili. Ang taong iyon ay nakaranas na ng ibang kwento. Sinubukan niyang kalimutan. Sinubukan niyang magpanggap na ikaw ay isang yugto lamang. Ngunit hindi niya nakumbinsi ang sariling puso. Ikaw ay higit pa. Higit pa sa isang engkwentro. Higit pa sa isang pagkakamali. Isa kang bagay na lumabas sa kontrol. Isang bagay na nag-ugat kahit na walang matibay na lupa para lumago. Patuloy na nangangarap ang taong iyon ng muling pagkikita. Hindi isang idealisadong muling pagkikita. Ngunit ang nangyayari ng walang babala. Sa kalye. Sa kahit saang lugar. Sa isang sandali kung saan hihinto ang lahat at kayo lamang dalawa ang umiiral. Bigla kang papasok sa larangan ng kanyang paningin. Hindi ito planado. Ito ay isang pangyayari. Tinitingnan ka ng taong iyon na parang hindi na niya alam kung mahal ka pa niya o kung hindi ka lang niya kayang kalimutan. At tinitingnan mo siya pabalik, marahil nagulat. Marahil tahimik. Sa sandaling iyon, bumabagal ang oras. Walang busina, walang pagmamadali. Tanging ang tanong na ipinapahayag ng mga mata na hindi gumagalaw ang mga labi, naramdaman mo rin ba ang pagkamis? Ang taong iyon ay patuloy pa ring naghihintay para dito. Kahit na sabihin niyang hindi. Kahit na natutulog na may ibang mga pangalan sa alaala. Kahit na nangako na natutunan ng mabuhay nang wala ka. Ang paghihintay ay hindi pisikal. Ito'y nasa loob. Para itong silid sa bahay na hindi na ginamit, ngunit hindi rin inalis. Nandoon lang. Hinihintay na may bumalik. May isang bagay sa iyo na tinatawag pa rin ng taong iyon na bahay. Hindi mahalaga kung gaano katagal ang lumipas. Hindi mahalaga kung ano ang nangyari pagkatapos. Ang alaala ng kung ano kayo ay nararamdaman pa rin. Pumipintig pa rin. Lumilitaw pa rin sa gitna ng kahit anumang usapan o sa katahimikan na dumarating sa gabi. Nararamdaman ng taong iyon. Nararamdaman mo rin ba?
Naranasan mo na ba ang ganito? Kwento mo sa mga komento. Ang taong iyon ay mayroong mga mensaheng hindi naisend. Mga buong pangungusap na nabura bago man lamang mabasa. Mga audio na hindi kailanman na i-record. At higit sa lahat, mga tanong. Naalala mo pa ba ako sa parehong paraan? May bahagi pa rin ba ng iyong sarili na hinahanap ako? Nararamdaman mo rin ba ang koneksyon na ito kahit na ang tagal na nang lumipas? O ako lang ba ang hindi kayang kumalas? Gustong malaman iyon ng taong iyon. Ngunit ang takot sa sagot ay mas mabigat kaysa sa tapang na magtanong. Kaya't nagpapatuloy sa katahimikan. Namumuhay. Nagkukunwari. Nabubuhay. Pero ang eksena ng muling pagkikita, hindi ito nawawala. Nandoon ka. Sa kabila ng kalsada. O pumapasok sa parehong elevator. O basta't nagtatagpo sa isang silid. Ang taong iyon ay agad kang nakikilala. Hindi sa mukha, kundi sa enerhiya. Sa impact. Sa presensya na ikaw lang ang may taglay. At may isang bagay sa kanya na bumibigay. O marahil ay nagbubuo muli. Dahil sa sandaling iyon, ang lahat ng iningatan ng matagal ay nagiging kuryenteng dumadaloy sa dibdib. Hindi kailangang magsalita. Hindi kailangang magpaliwanag. Kailangan mo lang maging naroon. Ang taong iyon ay naghihintay pa rin para dito, para sa isang segundo na huminto ang mundo, at mapansin mo siya tulad noong dati. O marahil tulad ng hindi mo pa kailanman napansin. Ang taong iyon ay nagpatuloy na sa buhay, ngunit may ilang bahagi na nanatiling hindi tapos. Mga bahagi na matutuldukan lamang sa iyong presensya. Hindi dahil ikaw ang kaligtasan. Ngunit dahil ikaw ang pinagmulan. Ang taong iyon ay hindi kailanman humiling na bumalik ka. Pero ang puso niya ay hindi kailanman tumigil sa pagbibigay ng puwang. Narinig mo na ba ang pariralang ito dati? Sagutin, narinig ko na. Naitanong mo na ba sa sarili mo kung bakit may ilang tao na nagpapakita bigla sa iyong isipan ng walang dahilan? Bakit ang ilang pangalan ay patuloy na umaalingawngaw kahit na matapos ang mahabang panahon ng katahimikan? Nararamdaman ito ng taong iyon para sa iyo. Sa anumang oras ng araw. Sa gitna ng trabaho. Sa gitna ng kaguluhan. Sa gitna ng kapayapaan na tila hindi kumpleto. Para bang ang pangalan mo ay nanatili pa rin sa isang tagong sulok ng kanyang pang-araw-araw. Para bang ang oras ay nagdala ng lahat maliban sa alaala ng kung ano kayo at kung ano pang maaari kayong maging. Hindi na ninais ng taong iyon ang nakaraan. Ninais ang kung ano sana ang naging kung nagkaroon sana kayo ng mas mahabang oras. Higit na kasanayan. Kawalan ng kayabangan. Higit na katotohanan. Nais ang pagkakataon para sa isang bagong pagtingin. Walang maskara. Walang dahilan.
Walang takasan. Nais ang sandaling mapagtanto mo na bitbit mo rin ang paghihintay na iyon. Kahit hindi mo alam. Dahil kung nararamdaman pa rin ito ng taong iyon, ito ay dahil may naiwan. At kung may naiwan, hindi ito walang dahilan. May mga bagay na hindi binubura ng panahon. May koneksyon na hindi nakadepende sa pakikipag-ugnayan. May ugnayan na hindi namamatay kahit hindi na ito pinag-uusapan. Napapansin ito ng taong iyon kahit sa paraang sinusubukan niyang aliwin ang sarili. Kahit kapag sumusuko siya ng kusang loob. Kahit sa mga oras na iyon, lumalabas ka pa rin. Hindi bilang presensya. Ngunit bilang kawalang pag-aalaga na mabigat. Bilang katahimikan na humihiyaw. Bilang larawan na nagpupumilit. Hindi na alam ng taong iyon ang mga nangyayari sa buhay mo. Hindi na alam kung saan ka naroon, sino ang kasama mo, kung pinag-uusapan mo pa kayo ng mahinahon kapag nag-iisa ka. Ngunit patuloy na nararamdaman. Nararamdaman kapag naaalala mo. Nararamdaman kapag nakakalimutan mo. Dahil kapag tunay ang koneksyon, ang kawalan ay nararamdaman din halos pisikal. May mga gabi na ang taong iyon ay gustong magsulat. Hindi magagandang teksto. Hindi mga pang-akit na parirala. Pero ang mga salitang hubad, malalim, walang anyo, tanging katotohanan. Mga katulad ng, bakit hindi ka nanatili? May pagkakataon ka bang naisipang bumalik? Bakit tila sigurado pero nagkamali pa rin? Ngunit hindi nagsusulat. Dahil ang pagsulat ay magdadala sa iyo ng masyadong malapit. At ang kalapitan na ito ay mas nakakatakot pa kaysa sa pangungulila. Kaya hayaan mong ganito na lang, sa hangin. Sa balat. Sa maliliit na kilos na walang nakakapansin, ngunit patuloy na binibigkas ang iyong pangalan. Ang taong ito ay ayaw nang bumalik sa nakaraan. Gustong maunawaan kung ano pa ang tumitibok ngayon. Gustong malaman kung lahat ng ito na nararamdaman niya ay kanya lamang, o kung ikaw din ay pilit na nagtatago kapag naririnig mo ang kantang iyon, kapag naaamoy mo ang halimbawang iyon, kapag napapadaan ka sa mga lugar na may bakas pa rin ng iyong presensya. Ang paghihintay ay hindi na para sa isang tiyak na bagay. Para ito sa kahulugan. Ang taong ito ay gusto lamang maintindihan. Kung ang inyong pinagsamahan ay totoo. Kung ang nararamdaman niya ay may tsansang mapansin mo. O kung lahat ng ito ay mamamatay na walang kasagutan, walang titig, walang muling pagkikita. Dahil mayroong kakulangan na hindi malulutas ng oras. Tanging sa presensya lamang. At hinahanap niya ang iyo. Kahit na itanggi. Kahit na hindi sabihin. Kahit na ngumiti sa lahat ng larawan. Naitanong mo na ba sa iyong sarili kung may taong nagmimithi pa rin sa iyo? Ngunit sa totoong paraan. Sa kaluluwa? Sa balat?
Sa ritmo ng paghinga. Ang taong ito ay nararamdaman pa rin ang iyo. Hindi araw-araw. Ngunit sa mga pinakatahimik na araw. Sa mga araw na lumuluwag ang puso at tumitigil ang isipan sa pagpapanggap. Sumisilip ka. At kapag sumisilip ka, wala nang ibang bagay na mayroong kabuluhan sa ilang segundo. Dahil mayroong isang bagay sa pagitan niyong dalawa na hindi kailanman naglaho. Hindi nasabi ng buo. Hindi naranasan hanggang sa dulo. Ang taong ito ay nais ng huling titig. Ngunit hindi yung titig ng pamamaalam. Isang titig na may pag-unawa. Isang titig na kumikilala. Isang titig na nararamdaman din. Isang titig na nagsasabi, dala ko pa rin ikaw, kahit hindi ko alam kung paano bumalik. Ngunit walang paniningil. Ang taong ito ay hindi naghihintay ng mga pangako. Tanging katotohanan lamang. Tanging presensya lamang. Kahit na ito'y para lamang sa isang segundo. Mai-imagine mo ba ito? Mararamdaman mo ba? Dahil kung ang tekstong ito ay nagdudulot ng kirot sa iyo, hindi ito nagkataon lamang. May isang bagay sa loob mo na nakaugnay pa rin. Kahit na tahimik lamang. Kahit na itinatanggi mo rin. Alam ng taong ito na marahil ay hindi kailanman mangyayari. Ang muling pagkikita. Ang titig. Ang pag-uusap na hindi naganap. Ngunit ang pangarap ay nagpapatuloy. Hindi bilang inaasahan. Ngunit bilang tahimik na pag-asa. Yaong hindi humihiling. Naghihintay lamang. Ikaw na bumabalik. Sa isang karaniwang araw. Walang paalam. Walang plano. Bumabalik lamang. At napagtatantong walang namatay. Nakahimbing lamang. Naghihintay na handa na kayong dalawa. Ang taong ito ay naroroon na. Nariyan lamang. Sa parehong pagtingin. Siguro ay mas mature na. Siguro ay mas payapa. Ngunit siya pa rin. At ikaw? Nariyan pa rin? Ang taong ito ay binabalikan ang daang nagtapos. Hindi sa pagsisisi, kundi sa uri ng alaala na tahimik na nag-aalab. Inaalalahanan ang bawat detalye hindi para balikan, kundi para maintindihan kung ano ang lubusang nawala sa pagitan. Naitanong mo na rin ba ito sa sarili mo? Saan naghiwalay ang mga kamay? Kailan tumigil ang mga mata sa paghahanap? Mabilis ba? O marahan sa paraang mas masakit? Ang taong ito ay walang lahat ng kasagutan. Ngunit may malinaw na pakiramdam na may napakahalagang naiwan. At hindi lamang iyon pag-ibig. Ito ay koneksyon. Ito ay isang bihirang pagkikita. Yaong mga hindi nauulit kahit pasubukan. Hindi niya ito pinag-usapan kahit kanino. Hindi rin binabanggit ang iyong pangalan. Ngunit may mga lugar na kanyang iniiwasan. May mga musikang kanyang pinalilipat.
May mga panaginip na kanyang kinakalimutan paggising upang hindi na maalala ikaw muli. Ngunit ang paglimot ay hindi solusyon. Sapagkat ang pag-alaala ay walang malay. Ang taong ito ay naiisip kung ano ang isipin mo sa pagkakita kung sino siya ngayon. Makikilala mo pa kaya siya? Makikita mo pa ba ang bahagi mo sa kanya? Ang alinlangan na ito ay hindi nawawala. Ito'y nagkukubli lamang sa gitna ng pang-araw-araw. At kahit pa siya ay sumubok makumbinsi ng kabaligtaran, ang taong ito'y umaasa pa rin. Hindi sa paghingi ng tawad. Ni hindi sa anumang lohikal na paliwanag. Ngunit sa isang kilos. Isang tingin. Isang galaw ng uniberso na magsasabi, ako rin, hindi nakalimot. Sapagkat minsan, ang nagpapagaling ay hindi ang pagbalik. Ito'y ang pagkilala. Ang malaman na hindi iyon ilusyon lamang. Na ang inyong naranasan ay may ugat din sa iyo. Ang taong ito ay nais pa ring malaman kung ano ang nangyari sa inyo ay kasing lalim din ba para sa iyo tulad ng sa kanya. Kung ikaw ay nakakaramdam pa rin ng kurot kapag may naalala. Kung ikaw rin ay nagtatago ng amoy na iyon, ang pangungusap na iyon, ang pakiramdam na para bang nasa bahay ka sa katawan ng iba. Ayaw niyang bumalik ka. Gusto niyang mapansin mo na hindi iyon basta-basta lang. Na hindi iyon karaniwan. Na hindi iyon napapalitan. Gusto niyang, sa ilang bahagi ng iyong araw, maaalala mo nang hindi sinasadya. At sa sandaling iyon, maramdaman mo. Nang walang pag-unawa. Nang walang dahilan. Basta maramdaman mo. At marahil, marahil lang, nais mong bumalik. Kahit na sa isang saglit lang. Kahit na upang muling tumingin, nang walang takot, nang walang pagtatanggol, nang walang pagtatago ng natirang damdamin. Dahil ayaw ng taong iyon na balikan ang nakaraan. Gusto niyang maranasan ang hindi pa nangyayari. Ang pag-ibig na walang sapat na oras. Ang pangangalaga na naputol. Ang katahimikang hindi kailanman na ipaliwanag. Gusto niya ang hilaw na katotohanan. Gusto niyang maramdaman kung kaya mo pa siyang abutin sa lugar na walang ibang nakakaabot. Naramdaman mo ba ito para sa isang tao? Ikwento mo sa akin dito sa mga komento. Paano kung ito na ang oras? Kung ang buhay ay naghihintay lang na magsimula ang isa sa inyo? Kung ang pagkakataon na magsimula muli, nang hindi inuulit, ay nasa iyong harapan na, ngunit hindi mo pa napansin? Naniniwala pa rin ang taong ito. Hindi dahil sa isang inosenteng pagiging positibo. Ngunit dahil sa uri ng pananampalatayang nagpapatuloy kahit sa gitna ng sakit. Hindi siya nabubuhay sa ganito. Ngunit hindi rin niya ito sinira. Umiiral pa rin ang pag-asa. Payak. Maingat. Ngunit buo pa rin. Dahil alam ng taong ito, kung muling magtatagpo kayo, totoo, hindi iyon magiging isang pagkakataon lamang. Ito'y magiging sagot.
Nadarama mo rin ba ito, ngunit sinusubukan mong itago? Kung magkomento, kailangan ko itong marinig. Kung lahat ng ito ay nananatiling buhay sa iyo, ang tanong na natitira ngayon ay, magkaroon ka ba ng lakas ng loob na muling matagpuan ang taong iyon, hindi upang balikan ang nakaraan, ngunit upang tuklasin kung ano pa ang maaaring mangyari. Dahil ang panahon ay lumipas na. Ngunit ang damdamin ay humihinga pa rin. Naaalala pa ng taong ito. At kung binasa mo hanggang dito, marahil damang-dama mo rin. Marahil napapagod ka na sa pagtatago. Sa pagpapanggap na natapos na. Sa pagngiti ng may pagod ang kaluluwa. Sa pagpapatuloy habang ang bahagi mo ay nakatigil pa rin sa lugar kung saan nagsimula ang lahat. Kung ikaw ay naantig, ibahagi ang video na ito sa isang tao na kailangan itong marinig. Isang tao na naghihintay rin kahit sa katahimikan. Magkomento dito sa ibaba, naranasan mo na ba ang isang bagay na hindi mo maipaliwanag? O tapusin ang pangungusap na ito sa mga komento, naghihintay sa isang tao na ni. Gusto kong mabasa kung ano ang dinadala mo sa loob. At kung may kahulugan ang mensahe na ito para sa iyo, kung naantig ka kung saan walang ibang nakakaabot kamakailan lamang, i-like ito ngayon. Mag-subscribe sa channel, i-activate ang bell at manatili sa akin. Hindi dito nagtatapos ang usapan. I-click ang susunod at samahan mo pa ako.